Mm.
Masarap yung, masarap yung hamburger nila kasi ano ba, juicy ba?
Mm.
Hindi kagaya ng McDonald's, parang dry.
Mm.
Aywa. Tasa juice pala ito, tasa juice. <laughs>
Uh, bibili kami ng uh, may ito, bumili ako ng ano, ng uh, shake.
Anong binili mo? Shake?
Tikman natin yung ano rito kung masarap. Yung pinagyayabang nito ni Tasa.
Mm.
Tasa juice.
Si Tasa.
Tasa.
Hello, brother.
Eh, اتنين مويه سهل سن.
I'm good.
Okay.
جيب هاي الباقي. عشان اتنين آه
Inta Saudi, Saudi.
ما في مشكلة.
Yemen, inta.
ما في سعودي هذا.
Yemen, Yemen.
أيوه، كلام كله صديق، تعال هنا discount water free.
Ay, aywa, aywa. Ana kalam, ana kalam tani.
يماني هذا يماني.
Tal, tal.
أيوه، صور له لها محل محل، سوي صوره محل كله.
هنا مويه free هنا، هنا discount هنا.
Mahal ko lo.
أيوه، علشان هو معلوم وين يجي.
Amo ah, tan mahal tani Pilipini ma P J, mahal.
إيش هذا؟
<laughs>
عشان mahal هذا، هو كلام mahal.
Mahal.
أيوه أيوه، شوف شوف، juice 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 fresh.
Mahal ang mga Pilipin mahal.
Diyos.
Okay, sixty-nine.
sixty-nine.
Yes.
<laughs>
شوف هذا Philippine mahal.
Aywa.
غالي غالي هذا.
والله أنا أسوي discount water free، إيش مشكلة؟
Aywa.
هذا Philippine كلام هذا mahal غالي.
Kal kala mahal.
إيش هذا؟ كذا أنا زعلان، كذا أنا زعلان.
Badin Pilipini mga I G. <laughs> Aywa, mura.
لازم كلام هذا mura mura. Mura يعني عربي رخيص.
Kalam mura. Kalam tal mura mura ina.
مورا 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 هنا. أيوه.
Ah. <laughs> Bili tayo ng ano?
شريد.
Juice.
Ano? Eh, si bata. Interview mo ngayon si ano, si you know.
Galing kami ng kung ano, ng Ridsan.
Red Sand, Red Sand.
Kaya dumaan na kami dito sa dumaan na kami dito sa kung ano, Haraj. Ito na yung pinakamahabang uh, tunnel.
Mahaba.
Tunnel ba?
Ano, dito sa Riyadh.
Tunnel. Dito sa Riyadh.
Oh, Riyadh Salman Park.
Ayan.
Ito Salman Park sa ibabaw.
Sal oh, Salman Salman Park.
Salman Park. Ay, sa taas.
Sa taas nito.
Oo. Ang taas ng Salman.
Ayan, tingnan natin kung ilang minuto yung ano. Anong speed mo? Uh, ninety.
Yung minimum lang dito, ninety lang eh.
ninety speed.
Oo, oh, mga din mosque.
Tingnan natin kung ilang ano, ilang minuto. Mahaba nga, no? Mahaba ng tunnel, no? Oh, Pag bumaha pala rito, ah, may naakyatan naman ano, may mga pintuan.
May may mga ano, mga exit din.
Oo. May mga pintuan pala. Kung sakaling bumaha. Ayun, oh, may mga ano, mahaba. Napakahabang tunnel.
Nakita kita, nakapag-live ka na rito eh.
Oo.
May kasama ka, nakita ko yung ano eh. Video mo eh.
Mga fifteen minutes siguro ito. Wah.
Hindi ko
Haba nga, oh. Napakahaba. Ano bang taas nito? Bakit napakahaba ito?
Salman Park.
Park?
Salman Park.
Salman Park?
Ang ginagawa, Salman Park.
Ah. Yun, oh. Ito na yung dulo. Lapit na tayo sa dulo. Yan.
Hindi ko ready.
Haba. Ito yung pinakadulo ng tunnel.
Yung daanan, nadadaanan pa natin ano, yung Metro Train.
Mm. Ah. Metro Transit?
Oh, Metro ten.
Metro Train?
Dito, ayan, Metro ten.
Saan?
Ayan o. Oh, may, may dadaan din naman.
Ah, dadaanan natin.
Ito, ito, ito. Yung lahat, Metro na yan.
Mm.
May, may, tino, may,
Ah, yung nasa gitna na yan?
oh, parang L R, L M R T sa
Oo. Metro train pala yan. Wala pang train na nadaan, ano?
oh, may, may.
Ito yung Riyadh.
Kim Abdulaziz.
King Abdulaziz. Ano? Marangkada na yung train. Pababa na, oh.
Ini-stop din.
<laughs> hindi, hindi nakita. Sumuot na sa ilalim.
Mabagal pa pala ang ano niya.
Um, ano na yun, test drive pa lang.
Takbo niya. Nag ano pa. Test, test drive pa lang. Pero pagka ano na yan, mabilis na yan.
Ay, naku po. College. Ako yung ano ko, third year ka, isang taon na lang, graduating ng tourism, bigla na lang nag-asawa, sabi ko. Sabi ko, kapag nag-asawa ko, wala na ako. Katuwi na basta ka, pag-aaral naman ako ng biyanan ko. Puta na, asa, ano pinag-aaral ko na? Nag-iba ko lang.
Ito yung sin center ng ano, sentro ng Olaya. Rio Hotel.
Ah.
Dito tayo ngayon sa sentro ng Olaya, kung saan may maglilibre ng burger. Ayan o, burger. Hardee's yata ito, Hardee's. Maglilibre daw siya ng burger. Dito kami sa loob. Saan ba? Ay, alo. May alo pala dito. Ha? Ano bang masarap dyan? Aling masarap?
Ayun, yung double cheese stick. Masarap din yan. Mushroom cheese.
Ayan. Oh, dapat ganito na mag-order dito. Wala, tapos na. Order kami ng burger. Yan ang uso ngayon eh. Yummy, yummy. Salamat, salamat.
Nagis niyo akong libre.
Mm.
Masarap yung, masarap yung hamburger nila kasi ano ba, juicy ba?
Yummy. Mm.
Hindi kagaya McDonald's, parang dry.
Mm. Ano nga ito?
K F C.
Sarap.
Arby's.
Sarap ng burger. Wow. Yummy. Mm. Matagal na ako hindi nakakain ng ano.
Ano?
Ngayon lang. Mula nung nagbakasyon ako.
Ang bigat yan yan. Sa McDonald's kasi, dry yung burger ano.
Mm.
Dito, creamy yung ano, yung karne nila. Dito ko na nadala yung mga anak ko. Ito ko. Yung kung sana sa dala sa shawarma house, eh, kaso nakasawa naman.
Magkano ta? seven hundred. Kasama na sir.
Kuya Mark, doble ang charge nun.
Ah, wa.
Doble.
Baka hindi na bumalik.
Alam mo naman babalik at babalik yan.